Yan, magandang umaga po sa ating lahat. Ang nakikita nyo po ngayon ay ang tatayuan ng Phase two Pagsibol, Muzon, Naic, Cavite. Ayan po, napakalaki po niyan. At ito naman pong model house natin na ito is kinuha natin sa Pagsibol, Pampanga. Ayan, itong location natin is uh, Pagsibol, Pampanga. At ang kagandahan lang nito, makikita nyo po yung tinatawag nilang Premier. Ayan. Dito po sa Pampanga kasi, mga R F O unit na. Ngayon, pag nag-open po yung ating Phase two dito sa Muzon, Naic, Cavite, is makikita nyo na po na may pagbabago. Ayan, medyo maganda na po yung ating uh, turnover unit kung hindi po tayo nagkakamali. Nakatiles na po ito, then sa baba, sa taas, at saka meron na rin po itong kesame. Ayan, same pa rin po yung ating uh, lot area, fifty-four square meter. At ang ating floor area is forty-five square meter. Ang nakikita nyo po na ito ngayon, itong model house natin na to, is ito yung phase one na kadalasang tina-turn over natin sa buyer. Ayan. Ngayon, itong phase two natin dito sa Pagsibol, Muzon, yung nakikita nyo po kanina, yung unang sa video natin, is uh, makikita nyo po na uh, ibang-iba na po. Ayan. Ito po yung ating uh, phase one, ganito po. Then ipapakita ko sa inyo yung pwedeng uh, i-turn over ngayong sa phase two ng Pagsibol. Ganun pa rin po ito, no, uh, no down payment po ito. At ang ating reservation po dito is ten thousand. Ayan, ang kagandahan po kasi nito sa Pagsibol natin, uh, wala na po kayong babayarang down payment. Kung may sampung libo kayo, pasok po ang record income natin. Medyo tataas lang po ang ating record income. Magiging thirty-two thousand to thirty-one thousand. Ayan, estimate po natin yung presyo po ng Pagsibol Phase two, mga one point seven. Ganyan po, one point seven fifty. Ayan, mga eleven thousand lang po ang ating magiging monthly. Ayan, papakita ko po sa inyo ang ating uh, turnover dito sa Muzon Phase two. Ayan, i-check po natin. Uh, ito po, uh, ito pong ating model unit is uh, galing po ito sa Pagsibol, Pampanga. Ayan, ito pong mga kuha na to, itong mga unit na to is Pampanga po ito ha. Kaya kung kayo naghahanap po sa Pampanga ng no down payment, ayan, ito po yung model house natin na pwedeng uh, ganito na rin po dito sa Muzon, Naic, Cavite. Ayan, nakatiles na po siya. Ayan, kung makikita nyo po, nakatiles na po siya.
Ayan. Andito po sa gilid yung mga gastos na ginawa natin. Ayan kung magkano yung presyo. Ang kagandahan po dito sa Phase two sa Muzon is bungad na lang po ito. Ayan, yun po ang pinakamaganda dito, bungad na lang to. Siguro mga two uh, minutes, andun na kayo sa highway nito. Ayan, kasi uh, napakabilis pong maubos ng ating Phase one. Kaya kung naghahanap po kayo, qualified kayo, ito na po yung pagkakataon ninyo na kumuha ng bahay. Dahil sampung libo lang po ang ilalabas nyo, no down payment. At yung fifty-four square meter, napakalaki po. Good for three bedroom. May parking area po tayo. At kung nakikita nyo po, ayan po, nakatiles na po yan. Maganda na po ang ating turnover ng Pagsibol. Ayan, kapag umakyat po tayo sa taas, ayan, makikita po natin. Ayan, nakatiles na rin po. Ayan, ito po ay isang sakay lang po papuntang P I T X, malapit sa school. Ayan, sa palengke, malapit po ito sa palengke, sa mga simbahan, sa kapilya, yung mga kapatid natin sa iglesia. Malapit po itong Muzon. Ayan. sampung libo lang po sa mga gustong mag-invest. Ito na po ang pagkakataon ninyo na magkaroon ng bahay kasi napakabilis po tumaas ng ating property. Ayan, napakataas, napakabilis pong tumaas ng ating value ng ating bahay. Kaya ano pang hinihintay nyo habang uh, sapat po ang ating sweldo at may pagkakataon tayong kumuha ng bahay, kumuha na po kayo. Kasi po darating ang panahon, tataas ng tataas ang value, mahihirapan po tayo sa uh, pagbabayad uh, ng amortization. Okay po, sa mga gusto po na mag-tripping, i-P M nyo lang po ako para ma-assist ko po kayo dito po sa Muzon, Naic, Cavite. Ayan, ganyan po kaganda yung ating toilet and bath. Okay po, ito naman po yung magiging parking area natin. Ayan, may parking area po tayo na two point five ang gilid po natin ito. Okay po, maraming maraming salamat po at pakisubscribe naman po ng ating channel. Ayan, Murang Bahay T V. At ito po ang maganda. Naglagay po ako ng video para sa ating uh, ginawa ng bahay. Ayan. Kung gusto nyo po na uh, magkaroon po kayo ng idea para sa bahay na gawa na, ito. Ito'y idea lang po lamang na ipapakita ko sa inyo para sa garon, sa ganun, magkaroon po kayo ng idea kung paano nyo po bibihisan ang Pagsibol uh, na makukuha nyo ang inyong magiging property. Ayan po, ganyan po ang pwede nyong uh, gawin sa ating property.
Ayan. At para doon naman po sa mga nagtatanong kung kanino nagpagawa, nako, hindi na po ako magbibigay. Humanap na lang po kayo ng constra- ng pwedeng gumawa sa bahay nyo sapagkat uh, baka mamaya ang maibigay ko pa po sa inyo ay hindi karapat-dapat na gumawa sa inyong uh, bahay. Kaya kayo na po ang humanap. Ito lang po ay idea lamang po na pwede nyo pong gawin sa inyong property. Ayan. Ayan. Kung nakikita nyo po ang ginawa niya sa toilet and bath. Ayan po. Napakaganda. Napakagaling naman ang gumawa nito. Ayan. Kayo na po ang maghanap ng gagawa. Hindi na po ako mag-endorse ng gumagawa. At uh, kasi may mga <laughs> nagrereklamo sa akin. Eh, tinatanong ko, uh, basta, kayo na po ang uh, maghanap ng gagawa ng bahay para sa ganun, makapili po kayo ng design na gusto ninyo. Ayan, ito po yung design. Ito yung idea lamang po. Sa halagang sampung libo, nagabahay na kayo. Tapos pag pinabihisan nyo yung bahay niyo, ganito na po kaganda. Ayan, two bedroom sa taas, one toilet and bath sa baba. Okay po. Ayan. Tingnan nyo naman, napakagaling naman ng gumawa nito. Pero tulad ng sabi ko sa inyo, kayo na po ang maghanap ng sarili nyong uh, gagawa ng bahay para sa ganun, masunod po yung gusto ninyo at mabantayan nyo rin po yung gumagawa. Okay po, maraming salamat po at mag-ingat po lagi.